Eto na yung aking mga tanim na kamote sa paso. Ngayon ay titingnan natin kung meron ng laman. Excited na ako! Yung iba ay na-try ko ng ano, tingnan din. Nasa crate lang ito. Medyo ano na siya, laya na yung kanyang dahon. So kapag medyo naglaya na, yan, meron na yan. O ito, malaman nyo kapag merong kamote, kapag yan, oh, meron siyang ugat ito. Yan, tingnan natin. Uy, tingnan nga natin to. Yan. Ay wow, meron. Malaki-laki oh. Kulay ano? Kulay violet. Yan oh. Ay wow. Ala, ang lalim. Malalim. Yan, meron ng laman. Nakakatuwa. Ayan pa. Ayan, malaki. Ayan oh. Hanggang ilalim pa siya oh. Yun oh, yun. Ala, nandun pa. Ilalim pa oh. Ang laki na sa ilalim. Ito, yan. Hmm? Ay, nakakatuwa naman talaga. Oh, pero palakihin ko pa. Para mas, umano, mas malaki pa. Ayan oh, lalaki pa yan eh. Yan. Pero mahaba. Yan oh. Dali lang, pakita ko sa inyo. Mahaba oh. Yan. Yan oh, ang ganda. Yun. Lalaki pa yan. Hmm? Lalaki pa. Yan, kulay violet siya oh. Tabunan muna natin para lumaki pa. Siguro mga isang buwan pa yan. Mga isang buwan pa. Try tayo dito. Oops. Try kaya natin. Oh. Uy.
Ay, meron kaya ito. Oh, laya na yung ano niya, oh. Sa paso lang ito, guys. Oh, ito. Meron, oh. May malaking ano siya. Tingnan nga natin. La, ito kulay puti. Ang laki. Ayan, guys, oh. Ang laki, oh. Yan. Kita nyo? Yan, oh. Actually, pwede na siyang kunin. Pwede nang panglaga. Ayan, ang laki. Ang laki, oh. Pero ano ko muna, palakihin ko pa. Kulay white to. Yan. Yan, meron ng laman. Nakakatuwa. Oh. Dito kaya. Ano pa? Ito, meron akong nakita dito nung nakaraan eh. Yan, oh. Andito siya. Dito siya, ano, tumubo yung, ano, yung kanyang pinakaugat. Tingnan natin. Tingnan nyo, guys. So, ayan, ang laki din. Oh, kulay white. Ang lalim na niya. Hindi ko makuha. Ayan, ang lalim na niya. Ayan, oh. Oops, oops. Ikutin nga natin. Andito siya <laughs> tumubo sa may, ano, sa may kalamansi. Ayan, oh. Oh, tingnan nga natin to. Ang lalim. Ayan, oh, ang laki na. Yan. Kita nyo? Ayan, oh. Malaki na yan. Hanggang ilalim pa to. Ayan, oh. Oh, di ko maano. Di ko makuha. Yan, oh. Ano na siya. Malaki na yan. Oh, nakakatuwa naman itong tanim ko. Mga kamote. Pero dyan ka lang muna. Ayoko muna kitang kunin. Sabay na lang kita. Ito yung mga kamote.
Try nga natin itong sa sako kung meron din. Sa sako lang ito guys. Tingnan natin kung nasaan, kung meron ba. Ay, meron din guys. Oh, nakita nyo ba? Ayan oh. Oh, malaki din, kulay white. Yan oh, kulay white. Yan. Ito. Ano? Wow. Sako lang yan. Palakihin muna natin. Yan. Palakihan muna natin para dumami pa. Baka meron pa yan sa ilalim. Diyan ka lang muna. Para dumami pa.